Marami din tayong nakuhang mga report tungkol dito sa mga abusadong mga motorcycle driver at drivers. I want to tell you now, and we've already suspended Yana o Yana. Okay, I've given the instruction to the LTO, and I'm asking our citizens, may makita kami i-post sa social media na nag-aabusadong driver, automatic suspendido yan, 90 days yung lisensya ninyo. Walang imbestigasyon, walang hearing-hearing. Pag may nakita kami na may video, na may pruweba, na umaabuso kayo sa kalye, suspendido kayo. Automatic. Okay? So, and I am asking the media, the public, videoin nyo yung mga yan. Videoin nyo, i-post nyo. Makikita at makikita din namin yan at immediate yan, suspendido yan. Ano eh, wala na tayong, ano eh, wala tayong takot eh. Wala akong pakialam kung vlogger ka na sikat. Wala akong pakialam. Suspendido yan. And pwede ma-revoke. Hindi na kayo makakapag-motor, hindi na kayo, eh, lalo na yung mga vlogger na to na kumikita dahil sa pagmumotor nila. Pag kayo nawala ng lisensya, hindi na kayo makakapagmotor, wala na kayong kita.